Ayan, magandang umaga po mga bossing, madam. Ayan po. Kuha po namin sa panunulo kanina. <clears throat> Ayan po, buhay na buhay pa po yan. Kaunti lang kasi mataas pa yung dagat. Ayan, oh, buhay na buhay pa po yan, oh. Sariwang sariwa po yan, bagong huli. Karating lang po namin. Ano po, oras po natin, ano po, ayan, oh. Oras na ba? Ayan. Ayan, alas 2 na ng madaling araw. Kauwi pa lang namin, yan lang kinuha namin, lang mga pasayan lang. Yan, mga buhay pa po yan. Sarap niyan, pansigang. Pang-ulam na mamaya. Sariwang sariwa po yan. Ayan, oh. Buhay na buhay pa po. Gumagalaw-galaw pa. Kuha lang po namin yan. Ngayon lang po. Karating lang po namin. Sarap pansigang. Sigang sa sampalok. Ayan po, good morning po mga madam, bossing. Ayan. Libre naman po tayo ng pangulam ngayon. Basta masipag ka lang po, yan, makakalibre ka na ng pangulam. Thank you po. Magandang umaga. Gisa natin. Yung kuha natin to kanina madaling araw. Yan, napakasarap po niyan. Lagyan natin ng ano, upo. Ito. Ito yung ilalagay natin dyan. Ayan, oh. Oh. Upo. Sarap yan. Bali, kanina, madaling araw, ano lang, pinakuluan ko lang to. Ayan yung kuha namin. Ano yan, madaling araw, ayan, oh.
Ayan. Pa-subscribe naman po, mga boss, madam, sa YouTube channel ko, GC De La Cruz po, at pa-share na lang po ng ating video kung magustuhan nyo po yung video na to. Palibre naman po tayo ng pang-ulam. Bali, itong upo, binili ko ng ano, sa halagang 20 pesos. Lagay na po natin. Ayan. Bali, nauna na po yung ano, nauna na po yung bawang at saka sibuyas. Ginisa ko na kanina. Napakasarap po niyan, may sabaw. Lagyan natin ng konting sabaw. Yan po. Napakasarap po niyan, mga boss, madam. Ayan, comment lang po kayo sa mga nakarelate ng ulam na to. Mahilig yan sa pasayan at saka upo. Ayan po. <coughs> Kaya tubig, net. Sa pitchil. Masarap to, lagyan natin ng kaunting sabaw kasi maulan na po dito sa amin ngayon. Ito na yung ano. Ayan, lagyan po natin ng asin. Sige, ubos na na. Lagyan po natin ng asin. Ayan. Asin na po. Parang kumapit po yung lasa niya sa gulay at saka pasayan. Teka lang. <coughs> Po natin ng bitsin. Tama na. Ayan. Ayan po.